Buong linggo mababasa ang column ni Doctor of Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong sa Remate. Ang inyong lingkod, nasa internet din, www.remate.ph. Doctor of Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong. Hindi lang pang radyo, pang dyaryo. Remate, ang dyaryo ng masa. Remate Online, www.remate.ph. Ang number one pahayagan ng Global Pinoy. Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Dr. Hilda C. Ong. Ito ang balita.
PhilHealth nagpadala ng ₱22.8 milyon sa PGH para sa mga claim ng atake sa puso. Nagbayad ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng halagang ₱22.8 milyon sa Philippine General Hospital o mas kilala as PGH para sa 77 pasyente na nakinabang sa benefit package para sa ischemic heart disease, acute myocardial infarction o IHD, AMI o atake sa puso. Ikinatuwa ni PGH Medical Director Dr. Gerardo Legaspi ang pag-aksyon ng PhilHealth at sinabing ito ang uri ng serbisyo na matagal nang nais makita hindi lamang ng PGH, kundi ng lahat ng healthcare institution sa bansa. Isang mas pinabuting sistema na makakatulong sa mga pasyente inatake sa puso at sa kanilang mga pamilya. Ibinalita rin ni Dr. Legaspi na wala ng charity cases para sa mga pasyente may atake sa puso dahil sa pinagandang pakete ng PhilHealth. Personal na dumalo sa pagkakaloob ng tseke sa PGH si Dr. Edwin Mercado, President at Chief Executive Officer ng PhilHealth. Dito ay nagbahagi ng magandang karanasan si Juby Busayong, asawa ng isang pasyenteng sumailalim na sa angiogram. Aniya, puno sila ng pang-aalinlangan sa kondisyon ng kanyang asawa. Alam nila napakamahal ng gagawin medical procedure. Ngunit sinabi na ng tumitingin doktor na meron PhilHealth package at hindi nila kailangan mag-alala sa bayarin. Ang IHD AMI benefit package ay meron coverage na hanggang 523,853 na maaaring makuha sa lahat ng accredited ng pampubliko at pribadong level 1 hanggang level 3 ng mga ospital.
Sinabi naman ni PCEO Dr. Mercado na magpapatuloy ang PhilHealth sa kanyang layunin na mailapit sa mga Pilipino ang mga serbisyong pangkalusugan na makapagligtas ng buhay sa pamamagitan ng maagap na pagbabayad ng claims sa mga ospital. Pagtitiyak pa niya, ang pagbabayad sa PGH ay simula pa lamang sa mga pagbabago sa Health Insurance Corporation. Aniya, tutuguhin nila ang iba't ibang rehiyon upang personal na matutukan ang mabilis na proseso at pagbabayad ng claims para sa mga serbisyo inaalok sa mga ospital, lalo na sa mga pasyente may karamdaman sa puso. Matatandaan na matagal nang inireklamo ng mga ospital ang mga claims na hindi kaagad nababayad ng PhilHealth na nakaapekto sa operasyon ng Healthcare Institute. Kaya sa ngayon po, at ang masasabi ko po sa inyong lahat, kung kayo po ay wala pang 60 years old, kailangan po ninyo nga magbayad ng inyong monthly contribution dahil sa halagang 500 pesos sa loob ng isang buwan at 6,000 sa loob ng isang taon. Kapag kayo'y nakasakit, isang ano lang, isang, kumbaga, isang benefit package lang, sobra-sobra na sa iyong binayaran. So kapag po kayo ay wala pang 60 years old, kinakailangan po na bayad po ng monthly contribution sa PhilHealth dahil ito po ay para sa iyong emergency, yung kalusugan. Pati nga sa emergency, nabanggit ko sa dating balita ko po noon, na kapag kayo napasok sa emergency room, dati-rati pag wala pang 24 hours, walang benepisyo makukuha sa PhilHealth. Ngayon, baliktad na. Within 24 hours, kung kayo po ay napasok sa ospital, meron din makukuha benepisyo sa ano, ikakaltas doon sa kung ano mga pinagawa sa iyo nung time nung kayo ay nasa emergency room. Kaya maraming maraming magagandang pakete ang PhilHealth. Kaya nga ako po ang mismo nagsasabi na po kung kayo ay 21 to 59 years old, kinakailangan meron po kayong monthly contribution, maging PhilHealth member po kayo. Lalo na po ngayon, meron pang PhilHealth Konsulta. Ang kung pa kayo nagpakonsulta, libre. Kapag sabihin natin sa kababaihan, need nila magpa-mammogram o need nila magpa-ultrasound. Ito ay kasama na rin po sa PhilHealth Konsulta. So ano pa hinintay po ninyo? Pero kapag po ang father, kung sabi ang member, may asawa siya, at below 60 years old pa yung asawa niya, pasok siya sa ano, pasok pa rin siya sa as dependent ng asawa niya. At kapag meron po siyang anak na below 21, Kasama din po yung anak niya doon sa pakete. Ngayon, ang isa pang kagandahan nito, dati 45 days, 45 days, 45 days para doon sa primary member, 45 days ihati sa asawa, sa anak. Pero ngayon, tinanggal na po ng PhilHealth yun. So wala nang limitation na kung let's say, sino ba naman gusto magkasakit, di ba? Sino naman gusto ba papasok sa ospital? So ngayon, wala na po yung 45 days lang ang pwede mong gamitin sa loob ng isang taon. Ngayon po, wala na. Unli na. Pero siyempre, ayaw naman natin magkasakit. Ngayon, dati-rati, kapag kayo ay meron isang klaseng sakit, sabihin natin, meron na pneumonia, tapos paglabas po ninyo sa bahay o na-discharge kayo sa ospital, tapos less than 3 months, inatake na naman ang iyong pneumonia o sabihin natin asthma attack. Dati-rati, hindi po pwede. Kailan after 3 months. Ngayon pati yun natanggal na. Tinanggal na ng PhilHealth. So kapag sa ngayon, under the Universal Healthcare Law, maraming marami po magagandang pakete ang ginagawa ng PhilHealth sa ating mga miyembro. Daming-daming benepisyo na makukuha po ninyo na dapat po maghulog po kayo. Tapos kanina nabanggit ko rin yung PhilHealth, maghulog din po kayo sa PhilHealth dahil kung kayo po ay nagkasakit, maraming benepisyo po kayo makukuha sa SSS. Hindi lang magkasakit, pwede na po kayo magpakonsulta, magpa-check up ng libre. So yung 500 pesos mo per month, ang laki ng ako, baga siyempre ayaw naman natin gamitin yung term, mababawi mo na yung hulog mo. Siyempre ayaw natin makasakit, di ba? Di ba sabi na, on wood, ayaw natin magkasakit. Pero kailangan pa rin natin na may ano tayo. Parang kaya nga PhilHealth, Philippine Health Insurance, kaya may word insurance. Para at least kung kayo nagkasakit, meron kayong maaasahan. Kaya yan po ang ating topic for today. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa pangmartes na edisyon ng programang naghahatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo, inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Sa ngalan ng ating writer-researcher na si William Maglente, ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady na naghahangad ng isang maganda at makabuluhang araw para sa iyo at sa mga mahal sa buhay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko.